At one packet ng ano, chocolate chips.
Oh, can I make this? No, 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 c'est moi.
Mo. Good morning guys! Welcome ulit sa aking uh, YouTube channel. Uh, papasok na tayo sa ating uh, trabaho. Umpisa ulit tayo sa isang linggo sa ating uh, pagtatrabaho rito. Ayan, uh, malamig na siya talaga. Hindi na mapipigilan yung taglamig nito. Ayan, umpisa ulit tayo sa pagsusuot ng mga jacket. Oras po ngayon, minus G's para alas nuwebe ng umaga. At ito, palakad na tayo sa ating trabaho. Lalakad lang tayo. Hindi tayo sumasakay ng bus or train. Hindi tayo magastos sa pamasahe, sa transportasyon. Yung mga basura, may mga laman pa, hindi pa naakot. Mag alas nuwebe na. Yan guys, nandito na tayo. At uh, kita-kita na ulit tayo dyan. Kunin lang natin yung okay. Yan, andito na ako sa aking trabaho. Naayos ko na itong inayos ko muna itong kusina bago ko bago ako magluto. Uh, oras po ngayon, alas nuwebe kuwarenta y tres ng umaga. Itong lulutuin ko, dinifrost ko ang uh, steak. At meron tayong gulay na lulutuin. Ito, carrots, courgette, uh, cabbage, petit, petit pois or uh, peas. Sasaute ko lang yan guys at magsasaing tayo ng rice. Ayan. Habang uh, dinidefrost yung kan, magluluto na tayo ng saute. Saute vegetable, lalagyan lang natin ng ano yan, ng salt and pepper at uh, Knorr cubes. Hindi pa ako nakakapunta ng ano, ng, uh, ng mga kwarto dahil inuna ko muna to, yung tanghalian nila. Kung ano lang magawa ko sa kwarto, yun lang ang tatapusin ko. At uh, ito, lilinisin ko rin salad nila.
Lagyan lang natin ng konting mantika. Ilalabas natin yung salt and pepper. At yung onion na ginamit ko, frozen din. Ayaw nilang bumili ng fresh onion eh. Yan. Tiyaga sila. Tiyaga sila dyan. Mga tamad silang magagayat. Kung ano ko lang, kung ano lang matapos ko dun sa paglilinis ng mga kwarto, okay na yun. Bahala sila, at least meron sila makain. Okay guys, uh, luto na tayo. Lagay natin yung cabbage para lumambot siya. Matigas kasi yung cabbage niya. Lagyan natin ng asin para lumambot. Kasi yung asin, papa, ano yan, papa-release ng uh, tubig. Guys, uh, malab malambot na yung carrots at nilagay ko na yung, yung ibang gulay tulad nitong kulay green na to. At mamaya ilalagay ko yung peas. At nagsaing na rin ako. Lagyan na din natin ng konting buwan. Magre-release kasi ng tubig tong courgette na to eh. Kaya lalagyan natin ng konting asin at paminta. Mamaya lalagyan natin ng coriander yan pag naluto na. Yan guys, luto na. At uh, nilagyan ko na rin yung coriander. Ang bango. Gustong gusto niya yung coriander eh. Sa pagkain sa mga gulay. Sa salad. At yung kanin ko, luto na rin. Okay, at uh, liligpitin ko na to. Yan ang aking unang araw sa linggong ito. Paputin ko na yung ano, yung gulay at saka yung kanin. Liligpitin ko na yan. Lagay na ano, at uh, papunta na ako sa mga kwarto.
Sabak agad ako sa unang araw. Ano to? Lunes na Lunes, nalunisan ako. Katapos mamaya, tumawag yung amo kong isa. Extend daw ko hanggang eight thirty. Baka eight thirty hanggang nine, hanggang nine na yun. At may rendezvous yung, yung amo ko sa ano, sa sa school ni Paul. Okay guys. Yan guys, uh, habang nagluluto, naalis ko yung malinis na dish sa mga dishwasher. Inalis ko malinis na. Pagdating na pagdating ko, sinalang ko na at in-start ko dahil para habang naglilinis tayo o nagluluto, eh maandar na siya. Sayang oras. Kung mamaya mo pa start to, hindi mo na maalis. Kaya ganyan lang ang buhay. Alam mo na yung oras mo, paano mo gagamitin. Kaya diskarte lang, kumbaga. Diskarte sa pagtatrabaho. Ngayon, nalinis na yung aking kusina at lababo. Uh, papunta na tayo sa ano, sa mga kwarto. Hanggang dito na lang ang aking video. Bawal tayo sa loob ng mga kwarto. Diyan nagtatapos ang aking tatlong oras. Kung tutusin, hindi lang tatlong oras yung aking ginawa. Nagluto. Nakapag-ayos pa rin ng kwarto, pati mga shower, mga toilet. Bukas na ako magsasalang ng labada at mga malansya. Titingnan ko kung papalitan ko yung bedsheet ni, ano, ni Rafael. May mga dugo-dugo, galing sa ilong siguro yun. Ganyan pagdating ng, ng taglamig, nagdudugo yun yan. Yan guys, uwi muna tayo para kumain bago tayo pumunta sa ano, next work. Kanina lang maliwanag, may araw ngayon. Maraming ulap na naman, natatakpan na naman yung mga araw namin dito. Okay guys, dito na ako. Yan guys, uh, papunta na tayo sa next work. Minus diyes na lang para alauna. Nakakain na tayo ng ano, nag, uh, tanghalian. Uh, nag uh, fried liempo lang ang misis ko. At sausaw sa suka. Mamaya baka malate ako umuwi dahil yung amo ko may rendezvous. May appointment. Walang maiwan doon sa mga bata kaya mag-stay pa ako ng mga ilang oras.
Eh, may hangin, malamig. Hindi na ako nag, ano, pull over, nag-jacket na lang ako. Okay na. Okay na yung bahay, maayos na. Malinis na lahat. Ah, ngayon naman bibili tayo ng ating lulutuin. Yung paborito ni Paul. Yung Cordon Bleu na tinapay na nilalagyan ng jambong fromage. At uh, magluluto tayo ng maraming fruits. Ano pa? Yan. Kasabay ko yung amo kong babae sa ano. Huwag ko raw kalimutan si Paul sa school. Sunduin. Pupunta niya kasi si Elisa, may sakit sa school. Siya ang susundo. Okay guys. At uh, dito tayo ulit mamimili. Ayan guys, nandito na ako. At gagawa naman tayo ngayon ng chocolate cookies. Kaya meron siyang one hundred ten grams na ano, ng We where and brown sugar. Atong where? one hundred fifty grams ng ano ng brown sugar. You kill, you kill. one hundred ingredients sa ano sa video natin. Ang gulo kasi ng bata eh. one hundred fifteen. Gawin lang natin. one hundred. Sobrang tamis nito.
Hello guys, Angelito T V. <coughs> Tape Kitchen. Putzel. Mita Filipino, hein. Filipino parle français. Hein. And Instagram, no.
Yep, Instagram.
For my followers. Lait, bicarbonate, Angelito T V.
Tang, tang. Tang, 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 simo di, i-apply simo di ba, Paul?
I go down to see Mama.
No, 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 Elisa. Mamo di recrea Angelito. No, Elisa, ha? Yeah. Elisa, no, ha? At one packet ng ano, chocolate
Pakatakatal, mita parle Filipino, palakatakatag.
chips.
Oh, can I make this? No, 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 c'est moi.
Mga pulbo. Yan na guys yung aking chocolate chips.
Allez. Wow.
Siya, naki, nakialam yung bata. Oh. Nakagawa na ako ng uh, chocolate cookies. Hindi ko muna sinalang dahil magagahol ako sa oras kung babantayan ko yun. Uh, nilagay ko lang sa fridge para uh, mabuo yung butter na natunaw. Tapos ngayon, papunta ako sa school at susunduin ko si Paul. Saka ko pa lang siya ilalagay sa oven yung cookies na ginawa ko. Tapos noon, uh, magluluto na tayo ng kanilang dinner. Gagawa tayo nung paborito ni Paul na Cordon Bleu na tinapay na yung ano, yung pinaka labas niya. Hindi instead na manok, tinapay. Yun dati ko na yung ginagawa sa mga nakita nyo sa mga ibang video ko. Tsaka magluluto tayo ng fritz. Yun. Okay guys, ah, dito na tayo paikot. Hindi hayo. Ayan guys, sinundo ko yung bata. Oh. At uh, pupunta raw kami ng ano, ng supermarket. Meron siyang bibilhin. Ewan ko kung anong bibilhin yan. Nahulog na. Fran, pre nga. Saan ko?
Sige dong tayo mayubi.
Okay. Quoi? Ça, c'est Grand seven Up, oh.
C'est mieux.
Yan na guys yung aking nilutong cookies. Chocolate cookies. Uh, kumain na si Elisa ng dalawa, si Paul isa, ako isa. Ayan. Dito natin nilagay yan. Para hindi langgamin. Nilalanggam daw dito eh. Dito natin lalagay sa taas. Bahala na sila dyan mamaya. Bukas yan ubos. Ngayon naman, lulutuin ko na yung kanilang dinner. Ito. Ito yung tinapay. Ginupit ko lang pabilog. Lalagyan natin ng ano yan. Keso, tsaka ham. Tapos tutupiin natin ganyan. Tapos lalagay natin sa itlog, uh, breadcrumbs.
Ça m'étonne de toi, tu te renseignes sur les Pokémon sans qu'on te l'ait demandé. Je voulais en savoir plus sur ces Pokémon. Je crois que j'aimerais beaucoup les voir de mes propres yeux. Oui, moi aussi. Les voir et les attraper surtout. Eh bien, pourquoi n'y allez-vous pas tous les trois? Génial! Et c'est ainsi que Sacha, Go et Chloé sont arrivés pleins d'impatience dans la forêt de Lumineuse, dans la région de Galar. Incroyable, on dirait que c'est la nuit. Un endroit pour tester son courage. <laughs>
Ayan guys. Ah, nakatapos na rin tayo ng ating pagtatrabaho. At pauwi na tayo guys. Ito. Bumili ako kanina ng pechay Baguio, bok choy at saka string beans. Magluluto ako ng nilagang baka, buntot ng baka. Ah, pinalambot na ng misis ko. Ngayon lang tayo magluluto. Pinalambot ng misis ko sa ano lang, sa kaldero lang dahil hindi niya alam yung paggamit ng pressure cooker. Malambot na raw kaya ihuhulog na lang to. Kakain na kami. Ayan guys, pauwi na tayo. Alas, oras pa ngayon, alas otso ng gabi, sakto. At medyo maliwanag siya. Dito na ako sa bahay. At uh, papalambutin pa natin yung buntot ng baka. Okay guys, uh, hanggang bukas ulit. See you next upload. Bye bye. Thank you for watching. Ayan o. Medyo malamig yung hangin.